Samantala, labis na perwisyo ang dinulot ng bumagsak na crane ng isang ginagawang gusali sa Makati. Pitong poste ang pinatumba nito. Dalawang lalaki na sakay ng taxi at bisikleta rin ang nasugatan. Para sa detalye, puntahan natin live si Gary D. Gary?
Cherry, nananatiling sarado pa rin ang kahabaan ng kalsada ng H B de la Costa dito sa Makati. Yan ay matapos ngang bumagsak ang isang crane ng isang construction company sa itinatayong gusali nga dito sa Makati. Pitong poste ang bumagsak at dalawa nga rito ang nasugatan. Pasada alas otso ng umaga nang bumagsak ang crane ng ginagawang gusali ng Mega World. Naputol ang bakal ng crane, humina ang pundasyon nito at tumagilid bago tumama sa kawad ng kuryente. Sa bigat ng crane, nagawa nitong mabali ang limang poste ng Meralco at dalawang poste ng Telcos. Sakto namang padaan ang taxi na minamaneo ni Ramon Romeroja, kaya nasapul ng poste ang sasakyan nito. Ganon din ang lalaki sakay ng bisikleta na si Romeo Lopez. Pareho silang nagtamo ng, ng minor injury at dinala sa Makati Medical Center. Samantala, nadamay din ang isang kotse na nakaparada sa tabi ng construction site. Dahil sa pangyayari, nawala ng supply ng kuryente ang barangay Bel Air. Naging matindi rin ang traffic sa De La Costa matapos isisara ang kalsada. Alam mo, Cherry, sa ngayon ay patuloy ang sinasagawa ng mga kababayan nating Meralco sa pag-aayos nga ng supply ng kuryente rito. Ayon sa Meralco, aabutin ng lima hanggang walong oras bago nga nila maibalik ang supply ng, ng kuryente rito. Sa ngayon, Cherry, ipapakita ko lamang sa iyo na nananatiling nakatambak pa rin doon, no? Nakabaligtad pa rin doon yung crane. Yung crane na yon ay hindi pa natin malalaman kung kailan nga maaalis, kung kayang alisin ngayong araw. Pero sa ngayon ay humingi ng paumanhin ang Mega World at sinasabi nga nila na pasensya na sa naabalang nangyari at handa naman daw silang bayaran ang mga danyos at perwisyo sa nangyari nga dito sa pagbagsak ng kanilang, uh, ng kanilang crane. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Cherry.
Okay, so iwasan muna ang area ng H B de la Costa sa Makati. Maraming salamat, Gary de Leon.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.